So, samantalayin natin yung magandang panahon. Medyo maulap na naman, oh. Meron na naman namumong ulap. Good news! Magandang panahon ngayon. Two days kasi na makulimlim dito. Ngayon okay na. So, two nights din kaming nag-generator. So, ang ginagamit namin ngayon ay hybrid. Medyo nakasinghot kanina ng magandang panahon kaya merong laman yung battery konti. Yung grid, wala. Ito yung grid. Wala, millivolt. Ito naman sa output ng inverter. Yung solar, nakaka-harvest tayo ng one hundred fourteen volt D C. Okay. three hundred forty-four watts. Okay. Hindi tayo makapag-testing ng welding machine. Hindi rin kaya ng ating generator kasi one thousand three hundred watts lang to. Ah, one thousand eight hundred watts pala si Alientech. So, may naisip kasi akong isang idea. Pwede kaya nating idagdag. Kasi nga sayang, nakatago lang siya eh. Idagdag sa ating solar sa taas. Mekos-mekos natin. So, i-try natin kung tataas yung V O C. Tapos, tataas yung ating wattage sa harvesting sa solar panel. Tingnan natin kung meron siyang magagawa kasi two hundred watts yung solar panel ni BLUETTI. Akyat tayo sa taas. Oops. Oops. Okay. Oops. Ganda ng araw. Yun yung lamat ng tubig, oh. May putik. May sediment. Dito natin siya i-connect. Oops.
Okay, ayos. So, naidagdag na natin yung two hundred watts. two hundred watts, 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 one hundred watts. Mekos-mekos na style. Oh, mainit. Oh. So, i-check na natin yung harvest. Ayun oh. Meron ng grid. Meron ng grid. So, ang harvest natin, ayun, medyo kumulimlim oh. Okay. Kahit pa paano tumaas, umabot ng six hundred mahigit. Tumaas siya. Meron ng grid. Eh, meron na. Ayun, oh, bagsak pa rin, two oh two. Pwede na nating pagtiyagaan yan. Okay, yan oh. Tumaas na naman oh. Umaraw ulit. five hundred. Mag six hundred na. Oh, tumigil kasi nga uh, kumulimlim konti.
Much, much, much later.
Tingnan natin yung V O C. Percent. Ngayon ay nasa, kanina one hundred mahigit lang. Ngayon ay nasa two twenty-one. Depende kung gutom yung battery or hindi. Sayang kasi guys na nakatago lang yung solar, solar panel. Mas maganda na rin kahit pa paano nakatulong. Pero hindi siya advisable kasi nga hindi siya pwede mabasa. Okay na rin kahit pa paano. Ah, ililim lang natin pag umulan. So meron ng grid, di natin gagamitin. Gagamitin lang natin yung grid sa working area. Yung solar ay para lang sa mga light na appliances. Yung sinabi ko kaninang magkaiba ang wiring ng grid at inverter. Yan o. Meron na. two oh seven. Dito sa baba, two thirty. Okay. Sayang nga lang, hindi niya kaya ng ano. Siguro kung pang ten K V A, ah, maganda sana. Kaya lang mahal. Mahal ang gastos. Okay, fully charged na to eh.
Tapos dito, yung sinasabi ko kanina, magkaiba yung wiring. Para kahit papano, kahit brown out, pwede akong magtrabaho dito. Yan o. Sa inverter at sa grid. Ito mababa. two oh seven lang yung isa kasi nga sa grid yan. Dito, sa inverter. Ayun. two thirty. Ito, inverter, grid, at grid. So, tinatakpan kasi, iwas sa bata. Okay. Ayun, meron na. Umandar na yung ano, fan dito. Exhaust fan yung ginagamit kong pampalamig kasi dito. Wala akong electric fan na malaki. Ayun, pwede na, pwede na. Try natin sa ano, sa plasma cutter. Kung kaya. Minsan kasi nagfe-fail yan. On natin dyan. On natin sa likod. Try natin. Predator plasma cutter. Ayun. Butas. Ayos. Pwede na. Pwede na pagtyagaan yung two hundred volt. Siya nga pala guys, may update nga pala ako about kay Predator Plasma Cutter Cut sixty. Eto guys, para sa mga gustong humabol kasi limited lang yung kanilang stock. three units na lang po yung natitira. Alam nyo guys, si Predator lang po ang pinaka-affordable na plasma cutter na nakita ko. Kaya, ano bang hinihintay nyo? Tatlong unit na lang at mag-stock ulit sila. Siguro by June na siguro. So para sa mga gustong humabol sa product ni Predator na plasma cutter, ilalagay ko po sa description box. Puntahan nyo na lang po. Yung ibang plasma cutter kasi, pag mababa yung kuryente, ayaw na niyang umandar. Pero ito, kahit pa paano, ah, kahit na sabihin na natin na one hundred, ah, two hundred, two hundred volts, kaya pa niya. Huwag lang talaga makakapal kasi nga babagsak din yung kuryente na yun. Ayan. Ay, yung six in one, two in one, tapos yung plasma cutter, yung iba nandun. Yung damit ko talagang very cool. So, hindi advisable guys na gayahin yung ginawa ko kasi wala yatang bypass diode yung BLUETTI na P V two hundred watts. So, iwas disgrasya, huwag niyong gayahin. Para lang sa professional. Makakapag-music na naman tayo. May kuryente na.